What's up mga kainsan? Yeah, mga kainsan, magandang umaga po. Dito po sa Tagkawayan, Quezon. Kasama po natin yung kapatid kong panganay, si Ku Alvin. Yan. Sina Ate Hani po nagpapakain ng baboy. Yan. Ku Alvin.
Hello po. Magandang umaga po. Tayo po mamimitas ng talong.
Oh.
twenty harvest po.
Ika, ilan kuya?
twenty utol.
Ika twenty harvest. Pipitas po ng talong. Dito ka kuya sa una, dito sa pangalawa.
Pwede saktan tayo.
Sige. Tama po, pakakadaming bunga mga kainsan. Tago po ang bunga, tago. Yan. Yan, ang mga bunga po. Yan.
Yan, mamimitas na po tayo. Ari po.
Ano ba kuya? At pati ba ito?
Yan po.
Itong ganitong medyo parang parang magulang na, ayan oh.
Ah, sige, dala na utol. Oo, dala, dala na. Ito yan na. Na screen po.
Tuloy. Ha?
Screen. Si Utoy, si Utoy, Utoy. Magandang umaga. Ang haba utol, oh. Uy.
Oo.
Yung ganito pala utol, matagal ano. Matagal po pala.
Mga kaisan, panay na panay po ang ano din eh. Ang kuha. Yan, kuya, dami na no.
Ang dami po. Yan oh.
Walang ubos.
May kasunod uli eh.
Ito yung halimbawa kuya, may butas ng kaunti.
Oo.
Aking ginagayat-gayat din ah.
Ay, pwede eh.
Tsaka mo ibibinta rin.
Oo.
Gagayat-gayatin. Yeah. Walang tapon.
Walang aksaya ano.
Ha?
Walang aksaya.
Wala.
Pinakbit.
Yan, ang diskarte po ng Dako Alvin, pagkabinta, page sa page kuya.
Oo. Sa pid. Sa alaga.
Bibi, bibili ng page sa, sa alaga naman ng baboy, paikot.
Oo. Paikot po.
Galing din. Ipon nga naman, ano?
Oo. Sa pakain.
Sa pa, paikot, ano?
Oo.
Yung mga pinagbintahan ng talong, mapupunta sa, ano, pampakain po ng baboy.
Pampakain.
Di na, dun. Saka mo makikita yung tubo mo pag nabenta na yung baboy, ano?
Oo. After mga tatlo't kalahating buwan bago mag-harvest.
Maganda ipon, ano kuya? Ano?
Ha?
Maganda ipon.
Oo. Kaya lang parang mura daw ngayon.
Ang ano?
Bumaba daw ah.
Ang baboy.
Oo.
Ay, hindi pa naman ibibinta ah.
Ay, hindi pa man. Ah, dami utol oh.
Oo nga.
Ang sarap po itong ginisang may sardinas. Ay.
Tulog na, ano?
Solve. Buskad po. Bari pa lang eh. Ang dami na pala. Dalawang hanila ang ano.
Oo. Ang maganda utol sa pag-aalaga, ano?
Ha?
Huwag kang titigil sa pag-aalaga ng baboy.
Ah, oo.
Basta tuloy-tuloy lang, tapos pagka ikaw ay magbaba man o magtaas ang presyo, ayos man yun. Huli mo ang ano, ang presyo.
Basta wag titigil pag-aalaga.
Ha? Basta huwag kang titigil.
Huli mo yung taas ano.
Oo. Kung ikaw man ay magbenta ka ng mababa, bawi ka naman susunod. Ang presyo. Mas maganda utol may inahin talaga. Para hindi nabibili ng biik.
Inahin baboy.
Oo, dun, dun ka mag-umpisa kahit isa o dalawa.
Parang pinakantubo mo na yung biik kaya ano.
Oo. Kumbaga yung ibibili mo ng biik, yun ang pampakain mo ng feeds.
Siya nga.
Ganun ah, maganda yung ganun. Ang dami na pala. May tasbo. Oo, oh, dala. At ito yung ano? Parang
Ha?
lahatan ah. Parang matagal-tagal na ulit.
Ilang minsan ay kayo mag-asawa.
Oo. Yun yun.
Hmm.
Yun ba?
Yung gano'n eh.
Mahina man.
Pagkakahina eh.
Oo.
Meron akong ganun binili.
Si ate ko.
Eh, wala din.
Sabi ko yan.
Ha?
Oo.
Oo, agad. Kagandahan sa talong ano.
Hmm.
Ah, ay kulang-kulang pa isang sako.
Yan. Diyan muna ako tol.
Hindi muna.
Magtagisa tayo.
Doon sa kayo, kabila. Doon naman tayo.
Hindi dyan ah. Sasay din ito.
Ay, siya nga pala, ano.
Hindi pa tapos.
Di naman po sa kabila.
Ito yung patrasuso ng ano.
Pare na ang isang isang sako ah.
Ito. Ihatid ko muna utol yan sa ano, kubo.
Ay, di sabay na tayo. Tigisan sako tayo mamaya.
Ay sige.
Tigisan sako tayo.
Doon tayo mamuti utol. Doon. Sa extension para ano. Madami-dami doon.
Nadali din po are. Ito po ay ilang kuyang hurungan na kuya?
Apat utol.
Apat na hurungan daw po. Apat ibig sabihin, apat na pitak.
Oo, are.
Dili po sa kabila.
Sa extension tayo.
Parang magandang masarap maligo sa ilog ano.
Oo.
Nandun po. <laughs>
Nagagas ba?
Ha? Malinaw ano?
Malinaw gawa ng kababahalaan.
Kababahalaang daw po ay.
Hmm.
Hindi na po tayo.
Dito sa extension po.
Yung po pala, sa one thousand five hundred, kayang-kaya pong i-maintenance ng isang tao kung wala kang upahan, ikaw laang. Ano kuya?
Oo, ito.
Yun ay trabaho hanggang anong oras?
Ang hanggang tanghali din ah.
Hanggang tanghali.
Oo. Sa hapon, maghapon lang din.
Ah, pamumuti.
Oo. Ah, pumuti ba? Hanggang tanghali lang yun. Tapos sa hapon, iba naman ang trabaho po.
Hanggang, hanggang tanghali.
Oo.
Kaya lang ay marami trabaho si kuya at yun ay nag, ano pa, ay nagniniyog.
Oo.
Pero kung ikaw ay talagang focus sa talong, tatlong libo kayang i-maintain. Pero limang libo kaya yan oh.
Kaya, tulo.
Tulo ano, yung talagang walang ibang trabaho.
Oo. Kaya.
Kagaya namin po, marami po kami trabaho ay hindi lang naman kagaya sa amin po.
Isa.
Marami, iba't iba. Yan. So Alvin, sa kuya, saan tayo magsisimula?
Dito sa tabi ito.
Ito pala ang wala ako, Kuya Alvin, binhi nito.
Ano ba yun? Ay, mag...
Saksi, ano nga ba ito?
Ay, senyorita, ang dami doon ah.
Sinyo, ha?
Wala ba doon?
Madalang.
Hmm?
Maganda itong pasama paramihin. Ito mga yan, oh. Ito po, senyorita.
Yan ang maganda. Oo.
Ito yan ang mahal daw din ngayon, eh, ano.
Yan.
Mabenta ito ngayon.
Ay.
Oo, senyorita. Gustong gusto ng mga, ano, ito maganda paramihin. Senyorita.
Ay, marami niyan sa bundok.
Ah.
Oo, senyorita. Yan, dali naman yan. Mga ilan lang, parang pipitong buwan yan eh.
Marami sa atin eh, pero
Pitong, pipitong buwan yan, utol. Bunga na agad.
siya nga, yan ang marami. Ngayon yan ang nakikita ko papuntang Mauban sa Liwayway.
Ay, yan ang pinapadami.
Oo.
Ay.
Mabenta ngayon sa mga kabataan.
Oo. Manamis-tamis yan ay.
Dito ka sa ako eh, din ako.
Hmm.
Gawa ng antarim ko ay five thousand ay maintain nun ay
Nung nakaraan, utol.
dalawang tao.
Nung nakaraan.
Oo.
Oo.
Ngayon tatanim ako ng marami-rami.
Susunod.
Oo, doble.
Dito po tayo sa extension po.
Gawa ng nakapokus po tayo sa kamatis. Maano po ang kamatis, matawag nun.
Talagayin din.
Abyarin.
Oo.
Akala ko may makakatanim ako eh.
Susunod na. Kami ngayon mga punla din ng ganito ulit, mga ilang libo. Siguro mga one five utol. Pupunla namin para maganda-ganda na sa tubigan na.
Ah, pwede na kuya yun. Oo. Ito ba ilang buwan?
Ang bago itanim.
Hindi ilang buwan ito.
Tatlo lang ito.
At tatagal naman ito ng isang taong kuya eh.
Yung ganitong talong ano.
Oo. Hmm.
Pagkatagal din.
Ay dito sa tag-ulan ay manlalagas.
Oo.
Kung papatay, susuwi pa yun.
Pupruningin na lang.
Pruning.
Kaya nga. Oh, sige, sabi mo na.
Susuwi pa.
Pumuti ka ba?
Ah, parang nadala ko na ito eh.
Ha?
Parang nadala ko na.
Alin?
Hindi <laughs> ka na sa kabila.
Ayos lang yan, kahit saan na. Oh, laki oh. Ah.
Ah.
<laughs> Lalaki.
Mula po ay.
Nakakatuwa naman mamita.
Aba. Igagawa ko nga si nanay ng libangan sa unahan ng bahay. Gusto doon niyang mamitas-mitas. Eh, hindi ko naman sinasama ang inay sa ano. Doon sa... Sobrang init, kuya.
Oo. Ang gamot sa ubo.
Hmm.
Kalamansi utol, maganda rin.
Hmm.
Hmm.
Pagkakakapal po ng ano sa kanila. Yung pong rambutan, ayun po. Ah, lahat po ng niyugan ay may ganyan. Ay, babalik daw po kami ngayong paghinog na.
Hmm.
Sasawa. Sawa na nga po kami sa mga naunang nahinog. Ay,
Mas marami pa yan. Susunod.
<laughs> ngayon naman ay kamatis, ay ginto kuya.
Oo nga.
Aba.
Dapat yung iyo, ano, habol sa presyo yun.
Ah, ah. Oo.
Ah. Ay, kailan ang harvest nun pala?
Sa isang linggo, harvest na.
Pwede na yun.
Oo.
Ano ba, hinog na hinog o hindi man?
Sakto lang, ano ba lang.
Ah, ganun.
Ah, ah, kaya namang. Ayun ang umay naman pamumuti rin kuya.
Ito yung makalawa din yun.
Oo, ang bunga. Ah, ah. Ano po ang bunga eh? Dalisik eh.
Hmm.
Talagang pinag-aadya po. Talagang pinag-aadya siguro kuya, no?
Oo.
Hindi ko naman ako sukat akalain na ano eh. Gagalaw ng presyo. Basta kayo tumanim lang ba?
Oo.
Tanim, tanim pa sumala.
Timingan din naman yan ng pagtatanim. Oo. Timingan, utol. Oo. Kahit anong buwan, ano.
Hmm. Yun ay tina, itinanim ko po ay pagkatapos ng bumagyo.
Ito, utol, ang ano.
Ay ano? Timing din.
Utol. Kapag may ganito ka, oh, bubunutin mo yung ganito sa palibot ng ano, bahay.
Alin kuya?
Yari ang manok nito, yung mga bunga ng pag nanuka. Lason ito sa manok.
Ah,
Tandaan mo ito. Pag meron sa bahay, sa atin.
sabi ba?
Oo.
Ah, ipakita mo daw kuya sa mga ano.
Yan, ito po.
Ipakita mo sa mga manonood. Ano, namamatay ang manok?
Oo, pag po kayo may ganitong puno, halaman or damo. Pag po may bunga nito.
Ay, anong pangalan nito kuya? Hindi ba delikado sa tao?
Ay, hindi. Sa manok laang. Ay, hindi ko alam ang pangalan.
Anong pangalan nito?
Basta sabi laang. Yan sabi ko.
Hmm, kaya ibig sabihin namamatay yung mga manok na alaga.
Oo.
Ito.
Matigas ang bunga niyan, hindi tutunaw. Sa butsi, sa ano, oo nga.
Ay, tinutuka ng manok, hindi natutunawan.
Oo. Hindi, kaya nadadali.
Oh, ay, may bunga nga mga kaisan. Oh.
Pag ito tumigas po.
Ito po ay delikado daw po sa ano ng manok.
Yan.
Inabunga na po gangga balatong, gangga munggo. Ay pag natuka kuya,
Mamatay.
ah, yun. May kaunti tayo, may, may nalaman po tayo kay Kuya Alvin. Mamamatay na.
Oo, hindi makalabas siguro.
Yung ano sa, man, ibig sabihin hindi lason yung kanyang balat.
Ito utol, oh.
Ang pinaka nakakamatay ay yung bunga pag kumain natigas.
Ay, hindi. Ito utol yan, oh.
Kumbaga sa atin ay buli-buli.
Oo, yan, oh.
Ay.
Matigas na itong ganito.
At yung tinutuka, akala nila pids.
Tinutok ka. Oo, akala pagkain nila.
Ay siya nga ano. Ay siya nga ano.
Yan ang dahon, parang ano yan, malunggay ano, utol.
Parang may oh, malunggay na pagkaipil-ipil.
Maliit sa pagka malunggay.
Basta't sa pag-itan po ng dahon sa gitna, meron siyang mm, bunga.
Sa ilalim, utol. Yan.
Yan, bunutin daw na po ninyo, delikado. Siguro po eh, natigas sa tiyan.
Oo. Pag naipon.
Saan man nalaman ko eh, sabi ng mga taga dito.
Sabi lang ang taga rito din.
Ah,
Share din lang nila. Pag may maano na ay gano'n.
ganun pala yun. Ito, hindi po naman nakakalason yung puno, yung bunga.
Ang dami dito. Yung bunga.
Siguro ba'y naaalsa, parang palyat.
Oo.
Di pag tinuka mo, mababasa sa loob.
Hmm.
Aalsa. Di pitis na pitis na pag sobrang dami.
Kala mo'y nalason, eh, hindi. Yung pala yung tumuka lang ng ganyan.
Ah, ay kaya meron sa amin ganyan. Sa atin.
Yan. Kailangan tanggalin, utol.
Ay.
Kala mo'y naglason sa mabait, yung sa daga.
Oo.
Ay hindi, yan ay tumuka lang ng ganyan. Kala mo'y napeste.
Oo.
Hindi.
Yari na po. Kabilang hurungan naman po tayo. Saan utol? Nga labak.
Ano ito, saan natin?
Ate mo na ito eh.
Parang puno.
Sige. Ate pati mo lang ihahatid.
Ah. May dalawa pa dun ay.
Dalawang hurungan pa yun.
Oo.
Tama-tama.
Ano, ano ito? Ah, nakadalawa. Kasya na ito.
Hmm.
Ah, ito kuya. Yan, dalhin mo. Dadalhin ko. Titino rin naman po. Pero po, pipitas pa kami.
Walang tali utol, kaya yan.
Ay, kaya ito. Sige, walang problema.
Ano kaya utol?
Kaya ito.
Bali wala ano. Sanay tayo sa ganyan ah.
Dati nga ako namamaupo tayo pagbubuhat ay.
Oo ah. Yan, nari po ang akin. Ah, ang dami pa rin po. Ganyan.
Ah, di na ba?
Panawalik sa mga. Ciao!
Ah, kahit din mo na. Uh.
Ayun, hindi.
Ano, nakahuli kang daga? Ha? Magaling ka pala man daga ah. Uy. Uy.
Yan, pwede na, di na na. Iiho.
Eh,
Saan lang yan napanguha?
eh dalawang pitak ba?
Wala
Yan, dito.
Marami din. Ano po?
naman na ata yung
Dito na po tayo, ito.
Ate, ano, marami din.
Ha?
Dito sa loob tayo, ito.
Doon lang iiho. Uy, meron ba yung dalawa? Ito na ata ang saan.
Meron pa yun.
Tataktak na kuya di eh.
O, dito ito.
Alis ulit, ano?
Tanggal.
Ah, yun sir.
Yan, dito na po tayo. Utol.
Hmm.
Ayos na.
Dito na. Ate Hani, dito ba?
Oo.
Oo, sige, sige. Chill.
Ah, tama may. Puro talong po.
Yan. Meron pa utol doon.
Oo nga, tayo puputi pa.
Inom muna, inom.
Oo. Ano ito eh?
Nauhaw.
Kagigising lang.
<laughs> Nauhaw ay.
Ha?
Ayan, aray, aray,
Ah, si Kuya, Kuya. Yan.
Diyan muna tayo sa gilid. Ay, di na pala ano.
Oh. Ah, talong po. Areo. <laughs>
Tatlong ano, hurungan. Ano kuya?
Oh, tatlo po.
Apa, apat ka ba? Tatlo.
Tatlo lang. Oh.
Tatlong hurungan na po kami.
Pulo-pulo utol ay. Kung saan may bakante ano.
Oo. Oo. Gawa ng puro ano po.
Ma
Kaya po gayon. Yung kina Kuya Alvin ay ano.
Ang daming
Puro prutas na po. Prutas, puno na.
kung saan may bakante nga po.
Kaya kung saan, kagaya na rin, pugwang, ano, pugwang.
Oo.
Walang tanim na prutas. Ay di di siya matanim.
Pero matesting utol sa ano? Tubigan.
Parang may man na rin salita ko doon.
Utoy.
Para taga-taga.
Sa tubigan ano? Pwede kaya?
Ay, oo.
Mas maganda.
Yung kahit isang uh, luwang lang, kuya.
Oo, testing ba?
Oo.
Pang ano din, pandagdag din ano.
Aba eh. Oo.
Calixto po ang mas maganda.
Calixto F one.
Oo, yun ang magandang variety po. Pag matanim po kayo, Calixto. Ay, walang tubo ng bunga po na yun. Pag Calixto, ah. Gusto nga ay ano, walang tigil ang trabaho.
Ha? <laughs> Ah, may edad na ang tiyo.
Ano, ito na lang.
Hmm. sixty, matanda ng dalawang tatlong taon kay tatay.
Ah, di fifty, fifty-three na.
sixty-five.
Oh, ba, yun. Ito lagi napuputihan utol, yung mga ano, mga order.
Ah, ito.
Dito kami nakakuha lagi.
<laughs> Kumbaga siya pinakambugbog, ano.
Oo, kumbaga, ay, pagbili ko ng mga tatlong kilo. Ay, tara.
Pang araw-araw ayan, oh.
Kukuha tayo din.
Siya nga.
Ganun, pang araw-araw.
Alam mo mga kaisan, ay ano, sa mga kapitbahay lang ibinibinta ni kuya. Sa bahay po.
Pag may na-order ay, minsan hindi na i-video. Sige, ay, tara na.
Siya nga.
Pang ulamin lang, kahit medyo madilim-dilim na.
Pang mabilisan po.
Pang mabilisan lang. Gusto ba nila utol ay sariwa?
Oo. Tapos hindi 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 bugbog sa spray.
Oo, sabi dito.
Lalo sa amin. Ako hindi masyado nag-i-spray kahit sa ano. Kahit sa halaman po, hindi ako nag-i-spray pagkadalang, hindi.
Madalang po.
Dahil nakakaawa po ang bibili. Oh, yung iba po, ah, delikado pati sa katawan.
Ito rin ito.
Delikado sa kakain. Balang may nakapangain na bata. Di konsensya mo pa yun. Eh, hindi, hindi ako nag-ano. Yung iba, binubugbog. Kaya ako ako, nakakakonsensya. Baka malami anak makapangain ba kuya yung mga three years old. Eh, ah, ah.
Oo.
Di magkakasakit yun.
Kawawa din.
Kawawa. Kumbaga dapat ay ang iisipin ay yung mga kakain din.
Hindi lang puro benta.
Puro hindi pwede puro panarili lang po bang iisipin.
Oo.
Yung kakapakanan ng kakain. Mga apat na pitak na po are. Parang kay Kaparming.
Ano, tol? Oo. Yan.
Yan, tutol yun.
Hello po. Yan, utol, oh. Yung ating binili sa Lucban.
Na.
Ayan, buhay pa.
Ah, are ba?
Oh, yan na. Yan na yung Red Lady.
Oo, unahan pa ang iba.
Nandiyan sa taas.
Ah, nilagay mo sa mga pagitan.
Oo, yan.
Maganda din it hindi ari taho ng hangin kahit bumagyo, kuya.
Oo, yun. Ito yung lubog, utol.
Ha?
Ito yung lubog.
Tago.
Oo.
Tago po ba ang pwesto niya?
Hindi ito hanginin po kahit ay kahit hindi po, kahit po walang ano, poste.
Hindi po hanginin ang halaman. Mm.
Mga nakalubog po ang posto.
Lubog po, lubugin po. Kung tawagin po, lubugin.
Naputingan na ito kahapon na.
Kailan?
Kahapon nila, no?
Oo. May natira pa.
May tira pa rin.
Maga titinor naman po, tinor. No. Lagi magkatulong yung mag-asawa.
Tinor po.
Hmm. Nabigay kong ano eh, ako ang kasama.
Ay, ganito ba?
Ay, wag yan.
Bedro Patrolero.
May kain.
Brand bumagyo.
Kaya kung baka idodonasyon yung iba, idodonasyon.
Oo.
Oo, dadalhin talaga.
Share the blessing po yung iba.
Kay Ninong Mama.
Simbahan. Ano.
Mm, dadalhin sa simbahan.
Birthday nga pala nung isang araw.
Yan, ikaw magbalot.
Si Sarah lagi may dala doon, isang ano.
Mabiyahe na ako bukas. Mapunta. Ay, sana, busy.
Yung isang ang tawag doon, sampung kilo.
Mapunta ako ng
Oo.
Sa simbahan din.
Lote.
Oo.
Mm.
Palusobo.
Nung kami pagkadaming pitas ng talong.
Palusobo.
Oo.
Lagi rin nag-ano.
Pinu-full charge ko yung cellphone. Gagamitin ko yung pantawag sa inyo.
Ayan, yari na po. Naka forty kilo sa atasin na Kuya Alvin po. Ay tayo naman po ay mangunguha ng ano, mais po. Yeah, yari na. Ah, may karga sa tatay. Pa-uwi po. Ah, pa-bukid po. Ah. Uh, oo. <laughs> Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.